Mga partners, welcome back po sa ating YouTube channel. Siyempre, Boy Tabang, kay Joey at Edna. Ayan, nandito po ngayon kami sa barangay ng, ay, sa bayan po ng San Jose. Ayan. Galing na po kami dito kahapon upang mag-scout. Tapos meron po kaming nakita. Pero yung mother po or yung nanay is wala po doon. Yung dalawang magkapatid lang yung nandyan. So hindi na rin kami nakapagtuloy kahapon. So ngayon na lang po namin itutuloy yung aming pagbisita sa kanila. No? Ayan. Siyempre, huwag niyo pong kalimutan i-like, share, comment, at sa mga bago dyan, yung subscribe button po dyan, tapos yung notification bell para mag-update po kayo sa masunod naming vlog. Siyempre, huwag niyo pong kalimutan yung The Great Team Marainon, sa pamumuno po ni Kuya Joey, yung tagapaglingkod si Boy Tabang, Ate Edna, BB Mix Vlog, Yansky TV at Kuya Raymond Galusa. Si Kuya Raymond, mga 4 na araw, 5 na yata na hindi nakakasama sa amin, no? Kasi yung cellphone po niya ay sira, no? Kami na lang po munang tatlo. So without further ado, mga kapartners, tara na po. Let's go. Ayan po mga partners, nandito na ngayon po kami sa baba. Actually, yung motor po namin nandun sa kalsada na yon. Highway na po yan. So nandun, mataas po yung highway na yon. So bumaba po kami dito sa ilalim. At sabi daw po nila, umabot po talaga yung baha dito, yung mga kasagsagan ng tag-ulan. Kaya medyo kasi malapit na po to sa dagat mga kapartners. Ayan, nakikita yun yung dagat na yun. Ayan. So, meron pong mga bahay dito. Siguro mga nasa 6 yung bahay dito na ganito po yung hitsura ng bahay. So ayan na po, kumana po si Ate Edna, lumabas na. Kaya interviewin po natin yung ating na-scout kahapon na hindi po natuloy kasi wala po yung nanay nila. Ayan na po. Ayan po mga partners, nandito na. Ay!
Tuwal hindi na.
Ayan. Thank you po, Nay, sa pagpapapasok sa bahay nyo, ha. Ay, sino po yung kasama nyo dito, Nay?
Yung dalawa ko na anak.
Yung dalawa mong anak. Ano yung pangalan niya, Nay?
Susan.
Susan?
Juan F. Divina.
Libina? Wow, ang ganda naman po ng Libina.
Divina, asawa ko.
Nasaan naman po ngayon yung asawa niyo, Nay?
Patay na.
Patay na. Matagal na po ba?
5 años.
5 years. So dito na, simula po na nag-asawa kayo, dito po talaga kayo nagbahay?
Diri. Malaki noon na aming bahay sa buhay pa
Malaki yung bahay niyo dati, yung buhay po yung asawa niyo. Tapos ano po yung nangyari? Bakit nakatira na lang po kayo dito?
Nakuan sa ano, bagyo.
Anong bagyo po?
Yung nuna yun. Yung mga kuan pala.
Yung malalakas na bagyo na tumama sa atin dito. So hindi po kayo talaga dito nakatira dati?
Doon.
Doon sa mismong may proper doon?
Mm.
Ah, okay. So ilan po yung anak nyo, Nanay?
Natapon
Nanay Susan, ilan po yung anak nyo?
Yung lahat, yung mga asawa naman.
Mm.
Anim,
Anim. So dalawa na lang po yung nandito sa inyo.
tatlo.
Tatlo. Nasa naman po yung tatlo na yun?
Nandoon sa iya bata yung isa.
Bata.
Laki sa magkaanak ko gata.
Ah, okay. So ano po yung ginagawa nila doon?
Nagkukuan bulig-bulig sa iya kuan.
Tapos meron din naman pong konting suhol.
Binibilihan nila ng mga damit.
Ayan. Okay. Ano po yung kinakalibangan nyo dito, Nay? Ano po yung trabaho ninyo? Paano po kayo nagtitiis sa ganitong
Ako, akong trabaho, naglalabada lang.
naglalaba? Mm.
Semana, kada semana laba.
Mm.
May manabayad 300, may manabayad 200.
Ah, bari, araw-araw po kayo naglalaba? Hindi. Sa isang linggo, isa lang.
Linggo, oo.
Ah, okay. So, paano naman po kayo nagtitiis sa ganitong bahay, Nanay? Tingnan niyo po mga kapartners, oh.
Is na lang kay wala naman kuan. Wala pa man ang kwarta na dako ba na aagihan tama lang makabalyo kami pagkaon. Makabalyo mga kuan.
Ah, okay. Okay, okay.
Sura.
So, bali yung bayad po sa inyo sa paglalabada nyo sa isang linggo, 300.
Linggo 300.
Paano naman nyo po pinagkakasya yun sa kuan, sa binabudget mo na lang?
Danay babadget ko na lang.
Ayan.
Balyo at 2 ka kilo na bugas.
Mm.
Asin, bitsin, kape.
Mm. Ah, ano po yung kalamitan? Nakakakain po ba kayo ng tatlong beses sa isang araw?
Oo, gan.
Mm. Pero,
Duha kay kape man lang kami aga. <laughs> Dalawa lang.
ah, okay. So, bale, yung almusal nyo talaga is kape lang.
Kape lang.
Tapos, kalamitan po yung ulam nyo.
Tanghali.
Nakakakain po ba kayo ng mga ganitong isda o yung mga masasarap na gulay?
Ulam. Gulay.
Gulay lang po talaga.
Dulay urog ko.
Ah, okay. So, minsan lang po kayo makabili ng masasarap na...
Kasi ang mahal naman na ano, mabibili ngayon.
Mm. Mm. So, ayan po mga kapartners, no? Ikwento po natin kay Nanay Susan. Ilang taon na po si Nanay Susan?
53.
53. Ah, okay. So yan, Nanay Susan, no? Kahit papaano ay nabisita rin po namin kayo dito. Kwento ko lang po sa iyo, Nanay Susan. Ah, Meron po kami naganap na ribbon cutting kahapon. Ay, kahapon nung isang linggo, para na linggo. So nakita niya naman po yung bahay, di ba? Ano po yung masasabi niyo sa bahay na yon, yung kay Nanay Ana?
Nagpapasalamat at makay yaon man ang sugat sa bahay.
Ano po yung masasabi niyo dun sa bahay na kay Nanay Ana? Maganda po, maganda?
Maganda. Mm.
Gusto niyo po bang magkaroon ng ganong bahay?
Mm. Gusto ta naman, wala naman tayo lote.
Ayan.
Lote lang kailangan.
Oh, hindi po, nakikitira lang po kayo dito.
Tikitirik lang.
Nakikitirik. Subali, meron po ba kayong binabayaran dito monthly? Wala.
Para.
So, kan talaga kapag sinabi na umalis kayo dyan, alis talaga, alis.
Oh, alis. Alam.
Pero dun po sa luma niyong bahay dati, nandun po ba yung lupa niyo?
Kuan liwat itong doon, ama, paitarlawat kami.
Pinatira rin din kayo dun. Wow po.
Pero, pinapakuan ako niya doon, bahay.
Pinapatirik ka ulit. Ano niyo po yung may-ari dun ng lupa?
Kuan. Ako gan, kuan itong doon. Sangkay.
Saan ka? Kaibigan niya lang po. Ayan. So ayan po no, Nanay Susan, kahit papaano nabigyan rin po namin kayo ng konting bigas, no? Oo. Okay na po ba yan? Okay na?
Na,
Wow. Yung kampo, yung binigay po sa inyo ni Kuya Joey, kahit papaano. Ano po yung plan niyo? Ano yung plan niyo po?
bibili ko no ulam at saka yung gatas.
Oh, kasi yung plano niyo po kanina, bibili kayo ng pawid.
Bibili ko ng pawid, wag na daw.
Oo, kasi syempre, 'di ba, baka merong may mabuting kalooban na makita po yung kwento ng buhay ninyo.
Ito na lang.
Oh, 'di ba?
Oh.
Tapos sabihin, oh sige, bilhan natin siya ng yero, ganito, no, 'di ba? Sabi pa nga ni Kuya kanina, baka hindi pawid yung ibigay, yero.
Oh, yero.
No. Ayan.
Ma, ayun sila. Baka
Ano yung masasabi niyo kapag bumalik kami na may yero?
papasalamat ah. Ako ang pasalamat.
Okay. So ayan po, Nanay Susan, mag-ingat na lang po kayo dito palagi, no? Yung dalawa niyo po bang anak na yung nag-aaral?
Mm. Baali yung isa.
Isa.
Yung maliit ko, grade 5.
Yung apat naman po, nasaan na?
May mga asawa na.
May mga asawa na.
Tatlo may asawa.
Binibigyan naman po ba kayo ng konti?
Oo, pagyaon man sila.
Kasi siyempre, hindi naman po ganun nga kalaki yung binibigay nila kasi alam niyo naman may mga asawa na, may mga anak na.
Oo, may mga anak. Yung mga liit. Ano.
So ayan nanay, no? Yung baha po ba? Yung
Doon no.
Lumaki po ba? Na kuwan po ba ito? Naabot ng tubig?
Diyan o sa aming pinadaan.
Ah.
Nabuksan ko doon ang mga bato, anak ay naaapaw na kami dito sa tubig.
Ano po yung ginagawa niyo kapag kinukuha niyo yung bato?
Kalihan para kumuha na tubig ay na ano nga di paso.
Ah, okay. Mm. So yan, Nanay Susan, I hope na makabisita po kami ulit dito, no? Ayan, tapos meron kaming magandang balita sa'yo. Sana po ay mga partners, tulungan po natin si Nanay Susan na kahit papaano is mapaayos niya yung kanyang bahay, no? Ano, Nay?
Hmm.
Ayan. So, ayan, ingat na lang po kayo dito palagi, no?
Oh.
Ayan, babalik na lang po kami if ever na makabisita po kami, ha? Sige po, bye-bye!
This DJ so funky, man.